Sa gitna ng mga propetikong pahayag sa Aklat ng Pahayag, isang misteryosong grupo ang paulit-ulit na binabanggit, ang isang daan apatnapu't apat na libo. Sino ba talaga sila? Literal ba ang bilang na ito o may mas malalim itong kahulugan? Bakit sila tinatakan? At anong papel ang ginagampanan nila sa mga huling araw? Maraming Kristiyano, pati mga Katoliko, ang hindi pa lubos na nakakaunawa sa kahulugan ng grupong ito. Ngunit sa likod ng bilang na ito ay isang malalim na mensahe ng katapatan, pagtatalaga, at pagtatagumpay ng mga tunay na lingkod ng Diyos sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Kung gusto mong malaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng isang daan, apatnapu't apat na libo sa Aklat ng Pahayag, manatili sa video na ito. Tatalakayin natin kung sila ba'y literal o simboliko, anong koneksyon nila sa mga tribo ng Israel, at kung bakit sila mahalaga sa mga huling panahon. I-like mo na ang video na ito, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na pagninilay tungkol sa propesiya, pananampalataya at katotohanan sa Biblia. Ang isang daan apatnapu't apat na libo ay unang binanggit sa Pahayag pito, kung saan sinasabi na sila ay tinatakan ng Diyos bago ang pagdating ng matinding kapighatian. Binubuo sila ng labindalawang libo mula sa bawat isa sa labing dalawang tribo ng Israel. Ngunit mahalagang tandaan na ang listahan ng mga tribo sa talatang ito ay hindi kapareho ng karaniwang ayos sa Lumang Tipan. Ang tribo ni Dan ay wala, habang ang tribo ni Jose ay binanggit sa halip na Efraim. Dahil dito, marami ang naniniwala na simboliko ang pagkakasulat na ito. Ang bilang na isang daan apatnapu't apat na libo ay maaaring hindi lamang simpleng numerong literal. Sa paningin ng maraming iskolar, ito ay kombinasyon ng bilang na labindalawa na kumakatawan sa kabuuan ng bayan ng Diyos, na pinarami ng sarili nito at ng isang libo, isang bilang na nagpapakita ng kabuuan o pagiging ganap. Ibig sabihin, ito'y maaaring sumisimbolo sa espiritual na kabuuan ng mga tunay na tagasunod ni Kristo mula sa lahat ng panahon, hindi lamang sa Israel.
Ang mga isang daan apatnapu't apat na libo ay inilalarawan din bilang mga hindi nadungisan, sumusunod sa kordero saan man siya pumaroon, at may pangalan ng Ama at ng Kordero sa kanilang mga noo. Pahayag labing apat. Ito'y larawan ng mga taong buo ang pagtatalaga sa Diyos. Sila'y mga saksi ng katapatan sa gitna ng kasamaan, mga espiritual na sundalo na piniling mamuhay sa kabanalan kahit napapaligiran ng tukso. Ang kanilang pagkatatak ay tanda ng proteksyon at pagkakakilanlan. Sa tradisyong Hudyo, ang tatak o seal ay palatandaan ng pag-aari. Kaya't kapag tinatakan sila ng Diyos, ibig sabihin ay kinikilala sila bilang Kanya, ligtas sa espiritual na panganib at inihanda para sa isang natatanging misyon. Sa panahon ng matinding pag-uusig, ang pagkakakilanlang ito ay magpapalakas ng kanilang paninindigan. Hindi rin dapat kaligtaan na ang isang daan apatnapu't apat na libo ay hindi inilalarawan bilang mas mataas kaysa sa iba, kundi bilang mga lingkod na may tiyak na tungkulin. Sa pahayag pitong, kasunod ng kanilang pagkakabanggit ay ang isang napakaraming tao mula sa lahat ng bansa at wika na nakasuot ng puti. Ito ay nagpapahiwatig na ang kaligtasan ay hindi eksklusibo sa isang daan apatnapu't apat na libo, kundi ang mga ito ay bahagi lamang ng mas malawak na plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Sa pananaw ng ilang Katolikong tagapagpaliwanag, ang isang daan apatnapu't apat na libo ay maaaring sumagisag sa mga mananampalatayang nananatiling tapat sa simbahan sa gitna ng pag-uusig, ang mga martir, mga banal at mga ordinaryong Kristiyano na hindi sumuko sa tukso ng mundo. Hindi ito limitadong grupo, kundi larawan ng panawagan sa bawat isa sa atin na maging bahagi ng hukbo ng Diyos. Ang mensahe ng isang daan apatnapu't apat na libo ay malinaw. Sa huling mga araw, magkakaroon ng mga taong pipiliin at patatatagin ng Diyos upang tumayo bilang ilaw sa gitna ng kadiliman. Hindi dahil sila'y espesyal sa sarili nilang lakas, kundi dahil sila'y tumugon sa panawagan ng kabanalan. Sa pamamagitan nila, makikita ng mundo ang liwanag ni Kristo bago ang kanyang pagbabalik.
Sa kasaysayan ng Biblia, tuwing may dakilang misyon ang Diyos, pinipili niya ang mga handang sumunod kahit mahirap. Ganito rin ang papel ng isang daan apatnapu't apat na libo. Hindi sila pinili para sa karangalan, kundi para sa misyon. Sa panahon ng matinding pag-uusig at pandaraya, sila ang magiging buhay na patotoo ng katapatan at katotohanan. Sa gitna ng mga huwad na propeta at antikristo, sila ang magpapatotoo kung sino ang tunay na hari. Ayon sa Pahayag labing-apat, apat hanggang lima, sila'y mga sumusunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ibig sabihin, ang kanilang pagkilos ay hindi batay sa sariling plano, kundi sa kalooban ng Diyos. Sila'y hindi nabahira ng kasinungalingan at ang kanilang mga labi ay puno ng katapatan. Sa gitna ng isang mundong puno ng panlilinlang, ang kanilang presensya ay paalala ng hindi nababaling paninindigan sa pananampalataya. Mahalagang tandaan na sila'y mga tao ring may kahinaan, ngunit tumangging yumuko sa mundo. Tulad ni Noe, Abraham o Moises, tumindig sila sa kabila ng hindi pagiging popular ng kanilang paninindigan. At tulad ng mga martir sa kasaysayan, hindi nila ipinagpalit ang katotohanan sa kaginhawaan. Sa halip, pinili nilang dalhin ang kanilang krus. Ang isang daan apatnapu't apat na libo ay posibleng mga pinunong espiritual na magpapalakas ng simbahan sa huling panahon. Isipin mo sila bilang mga tagapanguna, hindi upang itaas ang sarili, kundi upang pangunahan ang iba sa pananampalataya. Sa isang panahong ang mundo ay malilito, ang kanilang buhay ay magiging gabay sa mga nawawala at natatakot. Sa paningin ng Diyos, ang pananampalataya ay laging higit kaysa bilang. Kaya't kahit ang isang daan apatnapu't apat na libo ay maaaring simbolo lamang, ang kanilang papel ay totoo at makapangyarihan. Ipakita na posible pa ring maging tapat sa Diyos sa gitna ng pagtalikod ng marami. Ang kanilang buhay ay tulay ng pag-asa para sa mga natitira. May mga naniniwala na sila ang mga misyonerong susugpuin ang huwad na ebanghelyo at ihahayag ang tunay na aral ni Kristo sa mga naliligaw. Sila ang unang bunga ng mas malawak na anihan ng kaligtasan. Sa pamamagitan nila, maraming puso ang mahahaplos. Maraming kaluluwa ang magigising mula sa espiritual na pagkakatulog.
Kung paanong ang mga propeta ng Lumang Tipan ay naging tinig ng Diyos sa gitna ng kaguluhan, gayon din ang isang daan apatnapu't apat na libo. Hindi man sila madalas marinig o mapansin ng mundo, sila ang magiging tinig sa ilang, nagbababala, nagpapalakas at nagpapatunay na buhay ang Diyos at totoo ang kanyang mga pangako. Sa kabila ng popular na pagtalakay sa isang daan, apatnapu't libo mula sa iba't ibang sekta, malinaw ang posisyon ng Simbahang Katoliko. Ang bilang na ito ay hindi dapat unawain sa literal na paraan. Ayon sa Catechism at sa mga teologong Katoliko, ang isang daan apatnapu't apat na libo ay simbolo ng kabuuan ng mga banal, mga taong tumugon sa panawagan ng Diyos mula sa lahat ng panahon at mula sa lahat ng dako ng mundo. Hindi ito eksklusibo sa isang lahi o grupo. Ang paggamit ng mga numero sa Biblia, lalo na sa Aklat ng Pahayag, ay madalas na puno ng simbolismo. Halimbawa, ang labindalawa ay bilang ng pagkabanal at orden. May labindalawang tribo ng Israel at labindalawang apostol. Kaya't ang isang daan, apatnapu't apat na libo, labindalawa porsyento labindalawa porsyento isang libo, ay nagpapakita ng isang ganap at espiritual na kabuuan. Isang sakdal na bilang ng mga lingkod ng Diyos na tinatakan ng katapatan. Hindi rin sinasang-ayunan ng simbahan ang ideya na ang kaligtasan ay limitado lamang sa isang daan apatnapu't apat na libo. Sa halip, naniniwala tayong ang kaligtasan ay iniaalok sa lahat. Ang Diyos ay hindi namimili ayon sa bilang kundi ayon sa pusong bukas at tapat. Kaya't ang hamon ay hindi upang maging isa sa bilang, kundi upang mamuhay bilang tunay na tagasunod ni Kristo araw-araw. Maging si San Agustin ay nagpaliwanag na ang mga ganitong imahe sa Aklat ng Pahayag ay dapat basahin bilang apokaliptikong simbolo. Hindi ito listahan ng V I P sa langit, kundi larawan ng espiritual na tagumpay ng simbahan, kahit sa gitna ng matinding pag-uusig at panganib. Sa mga homiliya at sulat ng mga Santo Papa, ang binibigyang diin ay ang katapatan, kabanalan, at katapangan ng mga mananampalataya. Hindi kung kasali ka sa isang misteryosong bilang. Ipinapaalala sa atin ng simbahan na ang pagiging banal ay posible sa bawat Kristiyano, kahit sa mga ordinaryong araw at tahimik na pamumuhay.
Sa katunayan, ang mga sakramento, partikular ang binyag at kumpil, ay parang tatak na rin ng Diyos sa ating kaluluwa. Ipinapakita nito na hindi lang ang isang daan apatnapu't apat na libo ang tinatakan. Tayong lahat na tumanggap kay Kristo ay tinawag na maging tapat at lumaban sa kasamaan sa ating sariling panahon. Hindi kailangan maging propeta, pare, o martir para mapabilang sa hukbo ng Diyos. Ang bawat taong namumuhay sa biyaya, sumusunod sa Ebanghelyo at nananatiling tapat sa pananampalataya, sila ang tunay na kinakatawan ng isang daan, apatnapu't apat na libo ang tunay na hinirang, hindi dahil sa numero kundi dahil sa pusong nagsisilbi. Sa dami ng kaguluhan sa mundo ngayon, gera, pandemya, moral na pagbagsak, marami ang nagtatanong kung panahon na nga ba ng katuparan ng mga propesiya sa Aklat ng Pahayag. At kung totoo ngang papalapit na ang katapusan, may papel ba ang isang daan apatnapu't apat na libo sa ating henerasyon? Posible bang sila ay umiiral na ngayon, tahimik ngunit matatag na lumalaban para sa pananampalataya? Ang totoo, ang isang daan apatnapu't apat na libo ay maaaring hindi iisang grupo na lilitaw lang sa isang tiyak na panahon. Ayon sa pananaw ng maraming iskolar, sila ay maaaring sumasagisag sa bawat henerasyon ng mga tapat na Kristiyano, mula noong panahon ni Kristo hanggang sa ating panahon, na hindi sumuko sa gitna ng tukso, pag-uusig o panlilinlang ng mundo. Tayo man ngayon ay nahaharap sa mga modernong halimaw, media na nagpapalaganap ng kasinungalingan, sistema ng mundo na inuuna ang kasakiman kaysa kabutihan, at mga kultura ng kasalanan na tila normal na lamang. Ang mga mananatiling tapat sa Diyos sa ganitong panahon ay maaaring larawan ng espiritual na isang daan apatnapu't apat na libo. Ang mensahe ng bilang ay hindi upang tayo'y matakot o magkumpara kung kasali tayo o hindi. Sa halip, ito ay panawagan na maging kabilang tayo sa espiritual na hukbo ng Diyos. Hindi dahil sa dugo, lahi, o posisyon sa simbahan, kundi dahil sa pusong nagsisikap maging banal sa araw-araw. Ang isang daan apatnapu't apat na libo ay hindi lamang tungkol sa huli ng panahon, ito ay tungkol sa buhay na may layunin ngayon. Sa gitna ng kahirapan, ingay ng mundo, at kasalanan, pipiliin mo bang manindigan para kay Kristo? Pipiliin mo bang manatiling tapat kahit walang nakatingin?
Huwag nating balewalain ang mga senyales ng ating panahon. Sa dami ng panlilinlang, digmaan ng impormasyon, at pagsubok sa pananampalataya, ngayon higit kailanman ay kailangan ang mga mananampalatayang buo ang loob, hindi upang mabilang, kundi upang magsilbing liwanag. Ang tunay na tanong ay hindi kung ikaw ay kabilang sa isang daan apatnapu't apat na libo kundi, handa ka bang mamuhay bilang isa sa kanila? Handa ka bang tanggihan ang mundo at piliin ang daan ng Diyos, kahit mahirap, kahit tahimik, kahit hindi popular? Kung oo ang sagot mo, baka mas malapit ka sa kanila kaysa iyong inaakala. Ang isang daan apatnapu't apat na libo ay hindi dapat tingnan bilang isang eksklusibong listahan ng mga pinili, kundi bilang larawan ng lahat ng tapat na anak ng Diyos sa gitna ng kaguluhan. Sa Biblia, ang bilang ay madalas may simbolikong kahulugan, at ang isang daan apatnapu't libo ay maaaring tumukoy sa kabuuang bilang ng mga espiritual na mandirigma na naging tapat kay Kristo hanggang sa huli. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pananatiling buo ang pananampalataya sa kabila ng lahat. Sa bawat araw na ikaw ay tumatanggi sa kasalanan, pinipili ang katotohanan at nagsisikap magmahal sa gitna ng kawalang pansin, maaaring iyon na ang paglalakad mo kasama ang hukbo ng Diyos. Hindi natin kailangang maging perpekto upang mapabilang sa isang daan apatnapu't apat na libo. Kailangan lang nating maging totoo, mapagpakumbaba, at handang sumunod sa Diyos kahit mahirap. Ang aklat ng pahayag ay hindi isinulat upang takutin tayo, kundi upang palakasin ang ating loob na sa huli, ang Diyos ang magwawagi. At sa tagumpay na iyon, nais niyang makasama ka. Ang tanong ay, pipiliin mo ba siya araw-araw? Sa bawat desisyon, sa bawat pagsubok, at sa bawat tahimik na panalangin, doon nasusukat ang pagiging bahagi ng bayan ng Diyos. Kung naantig ka sa mensaheng ito, huwag hayaang matapos dito ang paglalakbay mo sa katotohanan. I-like mo ang video, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at pindutin ang bell icon para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa pananampalataya, Biblia, at mga hula ng Diyos sa mga huling araw. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto para mapabilang, kailangan mo lang maging tapat. Baka ikaw na nga ang isa sa isang daan apatnapu't apat na libo.